Ayun, so magandang magandang araw sa atin mga kapikits, no? So ang pag-aaralan natin ngayon or ang tatalakayin natin is parallel connection, kung ano nga ba yung parallel connection. Kasi minsan may mga sasakyan na parallel yung pagkakabit ng baterya. Sa mga may sasakyan dyan or sa mga hindi pa nakakaalam, kapag kayo ay magbabaklas ng baterya, is lagi ninyong i-check kung yan ay series connection or parallel connection. So ano nga ba yung parallel connection, no? So ang parallel connection kasi, ang kapasidad ng baterya ay tataas. Ang voltahe ay hindi magbabago at ang panloob na resistensya ay mababawasan. So ibig sabihin nun, kapag nagkabit tayo ng baterya, kapag ito ay parallel, so ang voltahe niya is hindi magbabago. So ibig sabihin, pag 12 volts, 12 volts lang talaga siya. So ang magbabago lang doon is yung kanyang amperes. So bakit magbabago yung amperes kapag parallel connection? So sa parallel connection kasi, dalawang baterya yung nakakabit sa sasakyan, 2SM. So 2SM is 50 amperes. So sa dalawang baterya, magmi-maintain siya doon sa 12 voltage o sa 12 voltahe. Then magbabago yung kanyang amperahe. So ang amperahe niya is magiging 100 amperes. Kasi 50 amperes per baterya, no? So kaya kapag nagtatanggal kayo ng baterya sa sasakyan, is i-double check nyo lagi kasi meron talagang mga sasakyan na naka parallel connection. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yung pagkabit ng parallel connection, kasi sa pagkabit kasi ng parallel connection, ibig sabihin nun kapag sa positive, positive to positive lang. So kapag negative, negative to negative lang. Kaya dapat double check talaga lagi. So then, isa pa dyan is pag-ingatan din natin kapag nagkakabit tayo ng lock, kailangan hindi siya maluwag kasi may tendency kasi na masunog yung baterya kapag ang pagkabit natin is bara-bara lang or yung walang kasiguraduhan. Ibig sabihin ng walang kasiguraduhan, yung basta nagkabit ka lang, wala, maluwag yung pagkakabit mo. So sa alog-alog kasi ng sasakyan, may tendency na dumikit yung lock, or kasi may lock yan, kung sa kalimitang lock yan, bakal sa taas. So yung bakal, kapag umalog-alog yan, kapag dumikit yan sa positive, masusunog yan, di ba? Puputok ang baterya para maiwasan yon. So papakita natin sa inyo kung paano gawin yon at yon, sana may matutunan kayo. Tara, panoorin nyo guys kung paano natin gawin yon. So yun guys, so ganito yung gagawin niyo mga kapigits, no? Kapag nagkabit kayo ng parallel connection, kasi wala tayong sasakyan. So ang gagawin natin, papakita ko lang sa inyo dito sa baterya. Wala tayong sasakyan na pwedeng pagkabitan na naka-parallel connection. So ang gagawin nyo lang, Parang ganun pa rin naman siya sa series connection. Ang pagkaiba lang nila yung pagkabit dito. Kasi sa series connection kasi, positive to negative, negative to positive. So dito naman sa parallel connection, ang gagawin natin is ganito. So ayun, ito, makikita nyo to guys. Ito yung positive, then positive, tapos ito naman ay negative, at ito rin is negative. So ang gagawin natin dyan, kapag nag-parallel connection tayo, so kabit natin to. For example, ito na yung terminal ng baterya sa sasakyan. Kabit natin dyan, positive to positive. Yan. Tapos ganun din dito. Negative to negative. Pagkatapos is, gawin natin ay, halimbawa, nakabit na natin siya, nakaparallel na siya. Guys, iwasan ninyo yung ginagawa kasi kalimitan ng iba. Kapag nag-lulugtis sila ng battery o sinusubok nila yung battery kung malakas, kasi saltik, huwag yun guys, huwag yung gagawin yun kasi may tendency na pumutok yung baterya. Mag-short yan ang baterya kapag gano'n ang ginawa ninyo. So yun, dito kung nakikita ninyo, nakaparallel na siya. So halimbawa, sa sasakyan na to, ito yung papunta ng starter, at ito naman yung negative. So dito, ibig sabihin body ground, kakabit na natin siya kasi nakaparallel na siya. May mga sasakyan kasi na gano'n. Pero ito, walang magbabago dito. Hindi ibig sabihin na pinagsama mo sila ng positive sa positive, negative sa negative, yung 12 voltage ay magiging 24. Hindi ganun yun. 12 voltage pa rin to. Ang magbabago lang dito yung amperes niya. Dahil 2 SM siya, 50 amperes, so magiging 100 amperes siya. And then yung voltahe niya, mananatili lang siya sa 12 voltage. Ayan, sana may natutunan kayo guys. Maraming maraming salamat. At pakipollow na rin ang aking Facebook page. Salamat!